Shota mga major, nakagala na naman si Mayor. So ito nga, kakain na naman tayo sa isang restaurant dito dahil may palibre yung ating boss. So ayan na nga mga ka-major. Ayan, nagluluto na tayo ng ano ba yan, bacon ba? Yan. So ayan nga, nagdadaldalan pa yung iba nating mga ano. So ako naman medyo napa ano lang yung camera. So ayan na nga, nakatutok na tayo. Diyos ko mga major, ang sarap. Try nyo rin kumain dyan minsan. Shoot, akala ko nga di ako makakakain sa mga ganyang restaurant. Simula nung nagkatrabaho ko, doon ko palang naranasan yan mga ka-major. O, aminin mo yun, ha. Estudyante pa lang tayo, hindi tayo nakaranas ng ganyan. Oh. O, diba? O, baliktaran to the max na yung ginagawa natin. Dahil medyo matagal yung apoy. Medyo mabagal yung pagkaluto. So, ayan na nga. Medyo inip na yung isa naming kasama. So, ayan na nga mga major. Marami kami, tatlong table kami dyan. So, yan nga, while waiting na maluto yan, syempre nagchika-chika muna kami. Dahil nga, Mayor, umabot pa kami ng isang taon bago naluto yung bacon na yan. Dahil mabagal yung apoy. Ganun ba talaga yun? <laughs> So, ayan na nga. Ay, baliktaran to the max pa. Diyos mio, marimar. Oh, ayan o, dahil dyan, natagalan na kumuha na sila ng pagkain nila. Nagluto na rin kami ng sinigang. Sinigang na isda, o, diba? Oh, ayan o, ang sarap, diba? Oh. Dahil nga dyan mga ka-major, may pabonggang treat yung aming bossing na si Boss Nelmar. So, salamat sa kanya. Ayan. So, ayan na nga, kinakain na namin paunti-unti dahil medyo nasusunog na siya. So, ayan. Dito lang talaga nakafocus yung aking camera, no? Pagbigyan nyo na mga ka-major dahil ayan nga, ito yung ating nasa harapan natin, kaya dito nakafocus. So ayan nga, konti na lang siya dahil nga tinira na ng iba dahil malapit na siyang masunog. Ayan. So, Mio Marimar, inabot kami ng kalahating taon kakahintay para maluto yung bacon na yan. Meron din nga palang beef dyan. Ayun na nga, nauna siyang naubos dahil mas masarap. So, ayan mga ka-major, tinreat ko lang kayo sa aming munting dinner na patreat ng aming bossing. Ayan. So, ayan nga yung aming mga kasama, oh. Yung isa nagtitimpla pa ng sauce, oh. Diba? Bonggacious to the max yung ating food for that day. Kailan kaya yan maulit, boss? Bikini Man. <laughs> Thanks for watching!